Natural na paraan para mapakinis, mapalambot ang mga dryness o kalyo, bitak-bitak sa paa. Tara't umpisahan natin, kumuha ka ng petroleum jelly. At isunod mo naman ang paglalagyan. Dalasan din naman, hindi naman din talaga maiiwasan yung magkaroon ng dryness lalo sa ating paa. Pero dyan din talaga nag-uumpisa yung magkaroon din talaga ng mga eksema o yung kati-kati din sa ating paa. Dito sa ating gagawin, mapoprotektahan din talaga ang ating paa, lalong-lalo na rin sa mga sangkap na gagamitin. Kung sa tingin mo'y okay na nga yung nilagay mong petroleum jelly, maglagay ka naman ng aloe vera gel. Kahit pa sariwang aloe vera ay pwedeng-pwede po. Ito'y optional lamang po kung anong meron po sa inyo. At pagkatapos mong ilagay, halu-haluin mo po itong mabuti. Dito nga sa dalawang sangkap na ginamit natin na makakatulong paginhawahin din talaga ang mga tuyo lalo sa ating balat, lalong-lalo sa paa. Dahil meron tong hydration na nagbibigay resulta din talaga na malambot at mabisang moisturizer. Dahil naglalaman din ito ng mas maraming langis kumpara sa mga ginagamit nating pang-araw-araw na lotion. Dahil iba din talaga ang dala ng sangkap na ginamit natin, na gaya ng aloe vera at yung petroleum jelly. Mabisang lunas din talaga sa maraming kondisyon lalo sa balat. At pwedeng-pwede mo itong gawin na makatulong din talagang paginhawahin lalo ang iyong balat. Para mapangalagaan na rin talaga yung mga kati-kati lalo sa ating paa. Lalo na rin yung pagiging dryness o yung mga kalyo bitak-bitak lalo dyan. Kung nakakaranas ka naman na nangangaliskis na balat, pwedeng-pwede mong gamitin to. Pwedeng-pwede rin to lalo na sa may mga rashes din o yung mga namumulang nangangati. I-apply mo nga lang ito dyan mismo sa parte ng paa mo. Dahil natural din talaga tong paraan para mapaganda, mapakinis din talaga ang iyong balat. Pabutihin din talaga ang dryness o yung crack feet. Nandyan na rin talaga yung mga kalyo. Ibabad mo lamang ito overnight. Basta may time ka, pwedeng-pwede mong gawin to. Bihira man gawin pero dapat may time pa rin talaga para sa ating paa. Lalong-lalo na kung maghapon ka din talagang nakatayo. Ito na nga para ma-relax din talaga ang iyong paa at i-massage-massage mo lamang ito. Sobrang nakakatulong din ito lalong-lalo na sa mga tuyo ang balat. Dahil dito nga sa ating aloe vera, eh meron na rin talaga siyang vitamin E, nakaka-moisture lalo sa ating balat. At pwedeng-pwede mo rin to i-apply dyan sa matigas mong siko. Heto na nga para palambutin mo din talaga ang tuyong bahagi dyan sa siko mo. Kahit pa sa tuhod mo ay pwedeng-pwede to. Kahit pa araw-araw mong gawin ay pwedeng-pwede bago ka matulog overnight, babad mo lamang at lagyan mo lang ng medyas. Kagising mo sa umaga, mapapansin mo rin talaga at yung pinakaresulta. Kahit sino pwedeng gumamit nito. Lang, follow for more. Bye!